Hello 18! Welcome back again to my channel. BINI at SB19 na i-feature na naman sa OGie Diaz YouTube channel kasama si Mama Loi at OGie Diaz, of course. Ipinahiwatig ng dalawa at ginigiit na sana walang kompetisyon, no competition at all because parehong Pinoy group ang dalawa. Ang magkaiba lamang ay magkaibang putahe ng kanta ang kanilang nilalatag at nilalabas para sa mga fans.
Diba?
Maging ang SB19, ganyan din ang ano nila. Parang nagko-compete tuloy ng yung boy group tsaka yung girl group, no?
Eh, magkaiba naman eh. Boy nga tsaka girl, diba?
I know, I know. Oo. Ginawa mo kong tanga.
<laughs> Hindi, ibig sabihin.
Hindi, parang naramdaman ko ginawa mo kong tanga.
Ibig sabihin na.
Lagot ka sa akin. Babawian kita. Babawian kita, you're so evil.
Ay! No. Please naman, you're so good eh.
<laughs> Ito na nga. Kaloka. Kaya yung mga kababayan natin dyan abroad, baka pwedeng suportahan niyo naman ang BINI.
Oo. Gayon din ang ano, SB19.
Oh, oh, yung SB19, ano?
Lalo na, kasi pareho naman Pinoy yan eh.
Oo, tama. Yung SB19 may world tour din kasi.
Diba? Tsaka Magkaibang putahe naman yung inahain nila, di ba, sa mga manonood.
Nag-kick off lang dito. Ako kasi hindi ako nakapanood ng BINI eh. SB19 napanood ko.
Yes.
So, I can speak for SB19, maganda.
Oo.
Grabe yung energy nila.
Diba?
Yung BINI ng live, hindi pa. Oo.
Yung doon sa Philippine Arena, hindi natin napanood.
Nakita ko sila eh. Nakita ko sila nung ano, parang pictorial. Nung presko na yon, dumiretso kami ni Tita Cory doon. Oo. Kaya nakita ko, mababait at magagalang naman yung mga bata.
Diba?
Oo.
Kaya suportahan na po natin, di ba? So alamin niyo lang po yung mga dates at kung nasa inyong lugar po, eh, sama niyo na po ang buong pamilya, pati yung mga barkada, di ba? Manood na po kayo ng BINIverse.
Correct.
Kumakain na naman mama ng buong barkada. Ikaw ba bibili ng ticket?
Hindi, sila nga, di ba? Kaya naimbitahin nila. Ikaw, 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 ikaw. You're so evil.
But anyway, good luck ha sa BINIverse 2025 World Tour.
Yeah!
Gusto ko linawin, hindi po ako galit.
Oo.
Opo. Nagkaroon lang ako talaga ng, kumbaga, ng experience sa SB19 concert.
Yes.
Oo.
Eh bakit kuya? Hindi ka ba in-invite ng concert ng BINIverse?
Ay, hindi. In fairness naman to Tita Cory, in-invite naman ako.
Nilinaw ni OGie Diaz na wala siyang galit sa BINI. Parehong mahal niya ang dalawang Pinoy group. Pero mas matimbang sa kanya ang SB19 dahil siya mismo nakapanood ng concert at show ng boys. At sana din ay makapanood din siya si OGie Diaz at Mama Loi ng concert ng BINI.
Panawagan ni Mama Loi at OGie Diaz, no competition dahil parehong Pinoy group, girl group at boy group ang SB19 na belong sa P-pop industry kaya sabay natin silang suportahan.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.